Oh, aksidente. Uy, aksidente.
Oh no!
Ay, ano, sa Memplang, ayun oh. Dito sa may Lemery, dito pa. Ah, nag-anuhan yung dalawa. Ano yun, nagkasagian. Siguro ano, ah, singit or ano, ah, overtake. Kasagian. Nagkapang-abot. Dito yan sa may Lemery. Ay, hindi, lagpas na pala. Palabas ng Lem- Lemery, palabas ng ano, Fantasy World. Ride safe lang lagi, ride safe lang tayo palagi. Pag hindi kaya sumingit, hindi kaya mo-overtake, wag nang overtake. Masalok sa kurbada. Kurbada ba yun?